Maglalaro ang stars ng pinakabagong afternoon prime program ng GMA, ang Prinsesa ng City Jail. Kaya kilalanin na natin sila starting with Team Princess, of course. Ayan naman. Ang kanilang team captain ay ang other half or better half ng Althea na isang fast-rising kapuso love team ng ating henerasyon. Let's please welcome Sofia Pablo. Welcome back, Sofia.
Thank you po! So happy. Sana manalo na ako ngayon.
Siyempre naman, eh, may kasama kang ano, may kasama Lucky Charm.
Beginner's luck?
Bagong ano, bagong salta sa Family Feud stage. Sofia, pakilala mo naman sila.
Yan, syempre, unang-una po ang gaganap bilang si Divina ang magpapahirap sa buhay ni Princess. Walang iba, the one and only Miss Denise Laurel!
Yes, Denise!
Hi, babe!
Denise, welcome. We're so happy to have you here.
Thank you. I'm so happy to be here. Thanks, baby.
Yeah, siya rin po aming lucky charm today.
Oh, yeah! <laughs> Love pressure.
<laughs> Of course, susunod ang gaganap bilang si Libby na isa rin sa magpapahirap ng buhay ni Princess, Lauren King! And last but definitely not the least, maybe the most beautiful member of the team, ang gaganap bilang si Manang Yang, May Bautista!
Oh, yeah. Congratulations sa show ninyo.
Thank you po!
Congratulations. Napakarami na nag-aabang, Sofia. Kailan ba palalabas ito?
Mapapanood na po yung Prinsesa ng City Jail this Monday, kaya sana abangan niyo po yan, mga kapuso.
Yeah! At aabangan din natin yung inyong sagutan dito sa makakalaban ninyo. Kaya puntahan na natin.
Yes po!
Ito, ang kabilang team. Wala muna love team, love team. Magkaaway muna. Kaya ito na ang Team Savior. At ang El Capitan, Starstruck Season 7, graduate and member ng OG Cuties ng All Out Sundays, <laughs> Allen Ansay. Welcome back, Allen.
Yan, hello Kuya Dong!
What's up, Team Savior? Sino-sino ba kayo?
Siyempre, ang gaganap bilang Onse na isa sa mga kalaban ni Savior sa buhay ni Princess, Will Ashley! Hello, hello mga kapuso! Kamusta? Hello Kuya Dong.
What's up, Will? Welcome back.
Thank you po, thank you. Ito naman, best friend ko na to simula nung Starstruck pa lang. And ngayon, magiging best friend din ba siya ni Savior? At ngayon, gaganap siya bilang Justin Radson Flores! Hello, hello mga kapuso.
What's up, Ransom?
Kuya Dong. <laughs> Ito, hindi lang siya amazing, kundi super amazing! Amazing pa sa amazing! The Amazing Betong Sumaya!
You get it right, Allen. Hi, Sir Dom, my friend.
Fantastic, my friend. Fantastic. Oh my goodness. Allen, you have any message kay Sofia bago magsimula?
Walang love team, love team dito, ah.
Ano?
Galingan mo lang.
Ano daw?
<laughs> Natakot bigla, natakot bigla. Hindi, ano kumbaga, enjoy lang natin to. Let's do our best. <laughs>
Masyadong safe. Ah, Sofia, ano masasabi mo doon? Let's do our best daw.
Ha! Matatalo ka ngayon.
<laughs> Yan, dapat palaban. Oh, anyway, magkakalaman na. Team Princess at Team Xavier, good luck. Alamin na natin ang sabi ng survey, Sofia and Allen. Let's go play round one. Good luck sa Althea. Narito ang inyong tanong. Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Eto, saktong-sakto. Bagay na bagay sa programa ninyo itong tanong na to. Oh, tuwing may surprise inspection sa kulungan, anong karaniwang nakukumpiska sa mga prisoner? Allen.
Susi!
Susi.
Susi!
Hindi. Susi.
Sofia!
Okay ah.
Go, baby!
Guys, uulitin ko ah.
Meron, susi!
Tuwing may surprise inspection sa kulungan, karaniwang nakukumpiska sa prisoner, susi. Susi sa?
Susi.
Para makatakas siya, may susi?
Para makatakas, susi. <laughs> Meron, meron!
Ah, basta. <laughs> Ah, basta. Survey says. <laughs> So, Sofia, ano sagot mo rito?
Cellphone!
Cellphone! That's about cellphone. Ha?
Ah!
Alam niyo na, 2025 na, basta cellphone ang sagot, you'll never go wrong. Pass or play? Let's go play round one.
Play!
Denise, tuwing may surprise inspection sa kulungan, karaniwang nakukumpiska sa mga preso.
Patalim.
Patalim!
Her.
Minsan na gawa sa iba't ibang bagay.
Toothbrush!
Sa toothbrush, di ba?
Gawa sa toothbrush, hairbrush, lahat.
Oh, patalim!
Tama, sir!
Top answer! Ha? Alam mo na, ha? Lauren, tuwing may surprise inspection, ano karaniwang nakukumpiska sa mga preso?
Illegal na droga?
Wow!
Tama! Tama! Alam mo yun? Alam mo yun, ah?
Survey says, meron daw. May, hindi ko pa naman nakukulong.
Ay, di ba?
Hindi pa, hindi pa.
Knock on wood.
Hindi naman eh. Oh, hindi naman. Ayaw natin yon.
Wag, wag!
Ayaw natin yon. Tuwing may surprise inspection sa kulungan, ano karaniwang nakukumpiska sa mga preso?
Alak o alcohol?
Oh. Survey says, yes. Sofia, we got two more. Again, surprise inspection, ano ang nakukumpiska sa preso?
Yossi!
Yes!
Ako may alak, may yosi. Malay mo, nagre-relax lang siya. Oh. Pero bawal pa rin.
Bawal pa rin!
<laughs> Denise, last, isa na lang to. Usually ito pinakamahirap pero alam kong kayang-kaya mo to. Pag may surprise inspection sa kulungan, karaniwang na nakukumpiska sa preso.
Pwede ko ba ito sabihin?
Sige. Sige, baka masagot, Lauren, ano?
Pera.
Pera!
Pera.
Alright, nandiyan ba ang pera? Wala. Team Xavier? May isa na lang.
Kaya mo yan!
Kung may surprise inspection, karaniwang na nakukumpis ka sa prisoner. Betong, ano? Ito, hindi ka naman siguro dating...
Hindi naman, hindi naman. Wag naman sana, wag naman, <laughs> Lord.
Ikaw pa ba?
Oo nga.
Pakabait mo. No.
Baril.
Radson?
Ano?
Ano lang, just a suggestion para kay parang
Kubiertos, ganun.
Kubiertos.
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 Will.
Lighter.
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 Bakit? Kung may lighter, may yosi. Alin? <laughs>
Amin na po ito, Kuya Dong. Baril!
Barel! Good answer!
Good answer!
Hindi ito eh.
Good answer yan, good answer.
Anyway, nandyan ba ang baril? Alright. Tama si Beto. Naghari ang mga kalalakihan sa round 1. Team Xavier now has 90 points. Ladies, babawi tayo sa second round.